Ano yung ipapaliwanag ko?
Hindi, ano yan eh, bali,
Ito ay eh, pinaka-authorization.
pinapipirma siya rin, pinapipirma siya dyan, na ano.
Hmm, ikaw ba'y pumapayag na ibenta yung, yung property na minana?
Hindi po. Hindi po.
O, ay hindi pala, ba't mo pipirmahan? Ganun lang kasimple.
Gano'n lang po yun. Eh, ano po ba yung pwede nga panglaban ko sa kanila?
Yun lang po yun.
Kasi pinapalis kami sa bahay namin.
Oh, pinapalis kayo,
Kami po,
Bali, ano
minana nyo yung
kami po may,
na yun eh, tsuhin niya, tsuhin.
lupain. May parte ka doon, ibig sabihin.
ano po?
Ha? Hindi ba yan sa magulang mo yun?
Magulang ko po kaya napatay na.
Oh, eh di may parte ka doon.
Bali yung, opo, ganun nga po ba, ganun po eh.
O di huwag kang pumirma kung ayaw mo. Wala namang problema.
Eh, yung, pwede, hindi, yung may, kailangan ko po sana yung meron din ako pinanghahawakan para sa kanila.
Wala, wala.
Pwede po ba akong magpagawa?
Kahit wala kang panghawakan, ikaw ay anak, wala namang problema.
May pinagawa sa inyo na ano dati, yung, uh, ano ba yun, last will, last will testament na nanay niya.
Sa last will ng mama ko.
Oh,
Pwedeng gamitin yun.
walang problema kung nandun ka. Ngayon, kung ikaw ay pinawawalang mana, eh ba't mo gagamitin? <laughs>
Nasa ka gagamitin. Pag pinawawalan ka ng mana raw.
one hundred.
Meron ako pinang meron nga eh.
Eh, merong hawak na ganun eh.
Tapos, ano pa ba?
one hundred.
Hindi, tanongin mo kung pwede ka, kung mapapaalis ka ba o ano.
five hundred, kaya naman yan.
Yan, bigay ko mga...
Apo ka lang kamo eh.
Sige, akin na.
Diba? Huwag ka magtanong na marami, mamaya bayad.
Pero hindi po kami pwedeng paalis ng karapatan doon pag ganun po.
Pwede.
Apo lang siya, apo.
Karap, ampun ka lang. Hindi ka naman legal, ano? Hindi ka legal na ampon.
Ba, hindi, hindi po, apo.
Ah, apo!
Apo.
Apo.
Yung na magulang mo ang may karapatan doon, hindi ikaw.
O, magulang ko po, opo, bali tatlo po sila magkapatid. Opo, bali tatlo sila magkapatid, bali dalawa, patay.
Patay na magulang mo?
Opo, bali tito ko lang po.
May karapatan pa rin ikaw doon kasi parte ka pa rin ng pagmamana. May mamanahin ka pa rin.
Ah, uh, hindi ka naman makapaalis.
Pero parehas po ba yung partiya namin noon? Sa mother side ko?
Ang, ang parte kasi, di ba isang lupain, nakapangalan sa lolo't lola mo.
Opo.
Ang naghahati-hati doon, mga magulang mo at auntie mo, yon.
Opo. Mag magulang ko tsaka tito, mag, tatlo po sila magkapatid.
Ilan ba sila? Oh, pagtatatluhin yung property.
Opo.
Ang parte ng isang pamilya, bawat pamilya, may parte.
Opo.
Naging tatlo. Eh, di doon ka sa isang parte lang. Ito lang, one-third lang ang parte mo doon.
Tapos, eh, kung patay na po yung dalawa.
Na kapatid mo,
Na, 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 ano, yung kapatid ng may-ari.
Yung magulang niya.
Bali ba, tsuhin ko po.
may mga anak yun.
Opo, opo.
O, di ganun din.
Okay.
Mga parehas din kayong karapatan.
Nag-iwan sa'yo ng ano eh, ng, di ba, karapatan.
Walang problema.
Ah, wala po.
Pare-parehas kayo.
Eh, kasi po, kasi po, nambabanta po siya, tsaka tinatakot kami.
Pare-pare.
Wala.
Wala.
Ganun lang, parehas lang ang karapatan
Ganun lang.
Hindi, hindi po sila pwedeng,
dahil anak lang din naman siya ng bali pinsan mo yun.
ba, tsuhin ko po.
Ah, tiyuhin mo yun. O, eh, may karapatan pa rin kayo kahit tiyuhin mo yun.
May karapatan. Oo. Hindi ka basta-basta mapapalis.
Kasi may isang parte kayo doon na meron kayo.
Eh,
Pwede po po kami magpa, ano noon, magpa, tawag dito, papagawa ng kasulatan na may karapatan din kami.
hindi na kailangan. Ano pa bang ano pa bang karapatan
Yung pang, yung pang,
May, may pinagawa ka ng last will
dahil
tawag dito.
sa kanya eh.
oh, may last will naman pala.
May last will ka eh.
Opo.
Dahil naroon naman din yun, eh di pakita mo, kahit na walang last will, meron pa rin.
Pina, pina, di ba nagpanatake pa? Yun lang. Ah, yun mo pala eh.
Ganun po.
Wala namang problema.
Tibay naman pala yun.
Mag-usap kayo sa barangay.
Huwag mo na iwawala. Ayun nga pala ang ano, hindi ka, kaya pala gano'n, hindi ka basta-basta mapapa.
Ginagawa kasi, pa, pa, papalayasin na kayo basta sa bahay.
Hindi, hindi, hindi.
Ganun po ginagawa nila eh. Eh, may kasama pagbabanta.
Hindi, hindi ka mapapa.
Umalis na kayo dyan, ginaganon po kami.
Wala. Hindi yung pwede ka. Merong, sa barangay kayo mag-usap. Madali naman. May solusyon doon.
Hindi ka basta-basta mapapaalis.
Wala, kahit wala po ang pang-counter sa kanila, sa kasulatan.
Kaya nga pinapipirma, hindi ka pumipirma.
Opo.
Hanggat hindi ka pumipirma. Oo. Kaya nga pinipilit ka, di ba? Eh, hindi ka naman nakapapirma.
Hindi mo pag napapirma ka na doon.
Wala na, wala.
Oo. Hindi. Salamat po.
Hindi na po po ako magpapagawa ng notario. Salamat po. Huwag sana ako dito.
Ha?
Huwag sana ako tumawag.
Malinaw na sa'yo.
Ano, nakarecord na
Hindi na, oo. Malinaw na, ha?
Eh, mahina yung boss nung ano yun, narinig kaya dyan siya.
Hindi, hindi.